OMG! Donny Pangilinan at Belle Mariano binisita ang venue ng magiging kasal ng ate nito na umani nga agad ng samot-saring komento sa social media ang nasabing litrato na ngayon ay pinag-uusapan na. Alam din naman natin na si Ella Pangilinan ay malapit na ngang ikasal at si Belle nga raw at Donny ang magka-partner dito. At narito nga mismo ang nasabing post na ngayon ay nagtitrending na. Agaw pansin nga talaga ang litratong ito ng dalawa na kung saan ay parang sa venue daw ito ng kasal ng ate nito na talaga nga namang pinapakita kay Belle Mariano ni Donny. Marami nga din ang nagsabi na talagang sila na ang magpartner. Kaya naman ang mga bula ay kilig na kilig na nga ngayon. Dahil if ever nga talaga kahit busy nga raw ang dalawa ay for sure ay talagang pupunta ito. At talagang tinuturing na ngang pamilya itong si Belle Mariano ng pamilya ni Donny. Ganon din nga ka-close sila ng parents. Kaya naman marami nga ang nahimlay. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates tungkol mismo kay Donny Pangilinan at Belle Mariano na ngayon nga ay nagtitrending na at pinag-uusapan ng marami ngang netizens at ng mga bula.